So yun guys, good morning. At dito nga ay maliligo si sir at nagpapainit ako ng tubig. So titingnan ko kung mainit na ang kanyang pampaligong tubig. Oh, madilim. Ayan, paliliwanagin natin. So yun guys. <clears throat> Yan, naka-earphone pa ako dyan. Kaya mahina yung aking volume. Ayan guys, yung balde ng tubig. May heater akong sinasaksak sa kuryente. Ang dilim, bakit madilim? Yan, binuhay ko na nga ang ilaw dyan guys. Yan. Dahil ayusin ko yung heater ko. Ayan guys. At ako'y palabas na ulit. Dahil kami ay nagkakape dito sa kabilang bakuran, sa kabilang bahay. Lakad lang tayo guys, oh. Siyempre. Alright. Maingay ang eroplano dito. Okay. Good morning. Good morning. May bato pang kukunin dito. Daming basura pa. Madami na uling basura. Ito sir, oh. Bato. Sa buhangin, oh. Good morning, good morning mga idol. Ayan, oh. Puro basura. Ganda ng sikat ng araw, oh. Alright. Maaga pa kami nagising, alas 5. Ayan naman yung maganda ang panahon. Ayan guys, maganda ang panahon. Ayan, si sir, nagkakape. So yo, what's up guys? Good morning ulit, good morning. Panibagong araw na ito ulit. Tuloy tayo dito sa bakuran ni Madam. So bali maglilinis lang ulit ako dito sa bakuran ni Madam. Kahit mabawasan na lang ng kaunting basura. Alright?
Ayan guys. Oh, ha? Dami na ulit basura, no? Natutuyo ang mga dahon. Tapos malakas ang hangin. Ayan. Alright. Ayan pa, oh. Ito kasi, hindi pa maalis yung mga damong to. Kasi may mga tambak pa. Hindi pa na nahahakot. Gaya nito. Okay naman siyang walis. Okay naman siyang walisin. Ito lang natin ito. Yan. Para makuha natin ang damong ito. Yan guys, good morning. Good morning, good morning guys. Good morning mga tropa, mga tropa dyan. Ayan. Konting galaw-galaw mga idol. Para malinis yung mga bato-bato. Gaya na yan. Yan, taas natin yan. Saka ito. So hindi pa uli naghahakot ng basura si ano. Ano pa, ilang araw pa. Pero bago magpasko siguro hahakutin ko itong mga basura, makakaipon pa ako ng ilang plastic pa. Ayan guys. Ayan, walis. Tagawalis tayo rito sa bakuran.
Ayan. Kahit hindi natin trabaho ito, tinatrabaho na natin dahil walang gagawa. Walang gagawa dito. Nakakaawa naman ang bakuran ni madam. Kaya ako na maglilinis. Kasi matagal ko nang ginagawa ito rito. Walis-walis. Ano na tayo ngayon? Caretaker na tayo ngayon dito. Ayan. Hindi na caregiver. Caretaker na. Mga idol. Maglilinis na. Pero okay lang yan. Wala pa ito sa kalingkingan ng trabaho ko sa probinsya. Mas mahirap pa rito guys. Pero pag paganto-ganto lang, ayos lang yan. Papawis lang ba? Ayan. Janitor. <laughs> Janitor sa bakuran.
Malinis na siya, mga idol. Dadakutin na lang natin yan. Lalagay natin sa plastic bag na itim, ganyan. Alright. Daming bunga ng buko. Ano? Dami ano.